Ang maganda at masayang bonding ng aktres na si Heaven Peralejo, kasama ang kanyang napakagandang ina sa New York, ay isang patunay ng matibay at masayang relasyon ng mag-ina na nagsisilbing inspirasyon sa maraming netizens. Sa mga larawang ibinahagi ni Heaven sa social media, kita ang walang kapantay na tuwa at pagmamahal na bumabalot sa bawat sandaling magkasama sila sa isa sa mga pinakasikat na lungsod sa mundo. Sa bawat ngiti at yakap, ramdam ang tunay na kaligayahan ni Heaven habang tinatamasa nila ng kanyang ina ang mga iconic spots ng New York tulad ng Times Square, Central Park, at Brooklyn Bridge. Hindi lang ito simpleng bakasyon, ito ay isang pagkakataong muling mapalalim ang kanilang koneksyon bilang mag-ina. Sa gitna ng abalang showbiz career ni Heaven, malinaw na binibigyan niya ng halaga ang quality time kasama ang kanyang ina, na isa sa pinakamahalagang tao sa kanyang buhay. Bukod sa kasiyahang hatid ng paglalakbay, isang bagay din ang lumutang sa mga litratong ito, ang taglay na ganda ng kanyang ina. Maraming netizens ang namangha sa taglay na aura ng mommy ni Heaven na animoy artista rin sa sarili niyang karapatan. Hindi rin naiwasang i-comment ng fans na magkamukha at parehong eleganteng babae sina Heaven at ang kanyang mommy, tila hindi lamang mag-ina kundi mag-best friend pa. Sa panahon ngayon kung saan maraming kabataan ang abala sa kani-kanilang mga personal na buhay, isang magandang paalala ang bonding moment nina Heaven at ng kanyang ina na mahalagang balikan at pahalagahan ang ating pamilya. Sa kabila ng kasikatan at karerang tinatahak ni Heaven, hindi pa rin nawawala ang kanyang pagiging mapagmahal na anak, isang katangian na lalo pang nagpapatingkad sa kanyang kagandahan. Sa kabuuan, ang masayang bonding ng mag-ina sa New York ay hindi lamang simpleng travel goals, kundi family goals na rin. Isa itong inspirasyon hindi lamang sa mga kabataan, kundi sa lahat ng anak na may magulang na patuloy na nagmamahal, sumusuporta, at nagbibigay ng lakas sa bawat laban sa buhay. Truly, Heaven is not just her name, but reflection of the love she gives and receives from her beloved mother.